Good morning mga kalapatids, welcome back. Siyempre, Toyong T V. So yung loop natin is okay na, pipinturahan na lang natin. Tignan nyo. Sarado na yung loop natin. Okay na. So, andito na yung mga babae. Lahat ng babae. Naka-separate na. Ito yung mga lalaki. And then, ito naman yung ating mga white. Yan na. So, nandito tayo ngayon sa taas para mag-abang ng ibon natin from Kabag, Quezon. Mid-toss lang yun from galing Quezon sa Kabag. So, antay-antay tayo. Release is sakto seven thirty. So, update ko kayo. Panoorin muna natin video paano mag-release. Let's go!
At ayan mga katoyong, nakita nyo na ito na yung pag-release kaninang umaga. seven thirty A M Kabag, Quezon. So mid-toss lang yan, nandyan din yung mga ibon natin. So ready na. I-countdown natin ang ating mga ibon. three, two, one, magkumahog! So ayan mga katoyong, kitang-kita nyo naman kung paano release yung ating mga ibon from Kabag, Quezon. So abang-abang na mga tropang R P C. Shoutout nga pala kay Sir Ruel Agoncillo at saka kay Richie Rivera Fabian. Shoutout sa inyo lahat. Tsaka tropang magkalapatid. Siyempre kay Boss Sopronio, thank you very much sa iyo, sa gift bird mo sa akin. Thank you very much. So mga kalapatids, abang-abang na. Tropang Taytay ng A R P C, shoutout sa inyo lahat. Di ko kayo isa-isahin kasi masyado kayong marami. So ayan, na-release na ang ating ibon. So good luck sa lahat na nagkarga. Abang-abang tayo para masilayan natin ang kanilang mga pag-uwi. Yan, inuubos na lang yan. So kanya-kanya silang sibat at kanya-kanya uwi. Good luck mga katropa, mga katoy. Yun, oh. Welcome back. So nandito pa rin tayo sa rooftop natin kung saan tayo nag-aabang dito sa harap ng ating loop. So maganda yung maganda ang panahon. Maliwalas mga katoyong, siyempre maganda yung abangan ngayon, pero mid-toss lang naman to, pero may mga pooling pa rin. Ngayon pa lang, congrats na sa mga sumali ng pooling. So ako, inaantay lang natin yung ibon natin, yung lima na hindi natin naisali. Kaya tignan ko ulit sila kung gaano sila kabilis umuwi. So tara, update ko kayo. Antayin natin yung ibon natin.
Ayun, ang first bird natin. Yes!
So, ayan ang first bird natin. Pumapasok na yung first bird natin. Galing Kabag, Quezon. Yun. Kita mo, yun. Ayun na siya. Galing Kabag, Quezon. Ayan o. First bird natin galing Kabag, Quezon. So, nasa trapping pa rin siya. Pasok din yan. Ating second bird. Yun. Yan ang ating second bird. So, yung checkered natin na Taiwan. So, pasok. Ayan, pinapasok na natin. Ayan, sa trapping niya. Ayan o. Pasok na, pasok, pasok. Yun. Third bird. So, pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok, pasok. Pasok na, pasok na. Pasok, pasok. Yun, no? Nasa trapping siya. Third bird, nasa trapping. Uh, pasukin natin siya. Ayan.